What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na hindi nagcha-charge. Ang model po nito ay Samsung A seventy. Ayan mga idol, kung napapansin niyo po, na-drain na po ito dahil dati daw ito nawawala-wala ang charging. At kung napapansin niyo mga idol, wala po siyang reaksyon. At kapag dinidiinan natin ang gitna, ayan, lumalabas po ang kidlat. Hindi po ito magamit kung ganito po ang gagawin nyo lagi-laging pinipisil. So ayan, lalabas ang kidlat, pero pag tinanggal mo siya mga idol na hindi mo siya dinidinan, nawawala talaga, hindi po nag-charge. Kaya kailangan mo siyang dinan ng malakas para po lumalabas ang kidlat at hindi mo ito talaga magamit ng normal. Kaya may gagawin po tayo para maging normal ito. At paano ba yan ginagawa? Sa video na to mga idol, hindi po tayo magpapalit ng charging pin. Ayan, angat natin yung likod at madali na po natin mabaklas dahil ang dikit nito ay expire na. At ayan, tanggalin natin lahat ng screw at mag-shoutout tayo rito. Ayan. At sa lahat ng ating viewers na nanonood, shout out po sa inyong lahat. At ayan mga idol, best tricks lang po ang gagawin natin dito kung paano gawin ang cellphone na kapag dinidiinan lang ay nag-charge. So madalas ito mga idol, ito po yung common issue ng mga Samsung A seventy, A fifty-one or A series na mga cellphone. Ayan, kung napapansin nyo po, meron po siyang flex sa gitna. At kung napapansin nyo, kapag i-check naman natin ang charging pin ay original pa rin. Wala po siyang katama-tama at buo pa rin. So, ang gagawin natin mga idol, ayan, i-check muna natin ulit. At kung napapansin nyo talaga na hindi po, wala na pong housing, ay hindi talaga siya nagcha-charge. So, kailangan mong diinan dito banda sa flex. Sa pag-check mo pa lang mga idol, malalaman mo na kung saan ang problema. So, madalas mga idol, lumuluwag dito ay yung pinaka-flex. Madalas po niya bitin po or nawalan po siya ng linya ang pinaka-positive line. So kailangan po natin dito mga idol i-jumper. So ayan, ang gagawin natin mga idol, ayan, tanggalin muna natin ang battery at tanggalin natin tong adhesive sa ilalim para safe na safe po ang paggawa natin. So linyahan po natin at hanapin natin ang positive line ng charging. Kasi madalas yun po yung lumuluwag dito. Ayan, testera natin
Gamit ang analog tester.
At ayan, malalaman po natin kapag positive, ayan, mahina ang palo. Kapag ground ay umiilaw ang tester. So dito natin malalaman mga idol. Ayan, kung napapansin niyo po, hindi umiilaw sa positive. At kapag sa ground naman kabila natin testeran ay umiilaw po siya. Ayan, so dito po ang positive line papunta dito sa kabila sa charging board. So ayan, nakuha na po natin ang linya mga idol. So madalas nito kailangan lang po siya jumperan ang positive line para magnormal. At ito po yung positive mga idol. Ayan, yung dulo po ng connector papunta sa board. So ayan, kaskasin po natin para maging safe naman po ang paglagay natin ng jumper, kasi kung itapo natin yan sa pinaka-connector mga idol. So meron pong nag-D I Y nito na minsan kapag nagkamali ka po ng hinang dyan ay magiging makapal na po siya at hindi mo na makabit ang flex. So dito po tayo mga idol, ayan, sa kinaskasan natin at mag-apply po tayo ng tingga para madali po kumapit ang jumper. Ayan, iisang linya lang po yan papunta doon sa pinaka-connector. At dito natin i-jumper sa baba mga idol.
So dito naman kahit ilagay mo dito sa connector mga idol, so pag nag-D I Y kayo nito mga idol at nasundan nyo to, konti lang po ang ilalagay nyong tingga para ma-fit nyo pa ang pinaka-flex, kasi kapag makapal ay aangat po yan. At dito po mga idol, iisang linya lang po yan galing sa kinaskasan natin papunta sa pinaka-connector. At ayan mga idol, papunta po yan sa baba. So ayan, gagamit po tayo ng jumper wire. So manipis lang po yan ang jumper wire mga idol at positive lang po ang kinuha natin at wala po itong ground kapag hindi nababalatan. At ayan, itap natin dito sa baba at grabe mga idol, isang buwan na po pala itong na-stock dahil naasar ang may-ari dahil maluwag daw at hindi nagkakarga. At ayan, ito po yung ginawa natin. Best tricks po ito sa mga ganitong problema na kapag dinidiinan lang, saka nagcha-charge, one hundred percent satisfied po ang ganitong gawaan. At ayan, bago natin ilagay ang flex mga idol, i-secured po natin ang pinaka-jumper para hindi maputol kapag naging nababagsak. At ayan, maglagay po tayo ng tape or allowance sa pinaka-gilid-gilid ng jumper. At saka po natin ilagay ang pinaka-flex. At grabe mga idol, magulat po kayo dito. At grabe, nakuha na po ito. Pinalalamob lang po pala ito mga idol, dalawang cellphone po ang pinagawa at suki na po natin ang may-ari nito. At ayan, so ikabit na natin yung flex sa mga nag-D I Y nito mga idol. Pwede nyo po kabitan ito ng charging flex. Pero madalas din mga idol, ang lumuluwag po dito yung pinaka F C connector. Kaya kahit palitan din po ng flex ay nawawala din yan. At kahit palitan mo ito ng charging board mga idol, hindi nyo po masolve ang issue. So kailangan nyo po i-jumper para magnormal talaga. At ayan, ibalik natin yung screw lahat at i-test natin mamaya kung talagang magnormal na ba ito, fast charging na ba. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, hindi na natin diniinan ang likod at lumalabas na kaagad ang pinakakidlat. At grabe mga idol, ito po yung repair na talagang fast charging na po siya. At ayan, dahil expired na po ang dikit sa likod, lagyan ulit natin ng panibagong dikit para magnormal na ito. Hindi na ito basta-basta matatanggal kapag nababagsak. At ayan, hindi natin lagyan ng guma mga idol dahil meron naman po siyang casing. At obserbahan po natin sa ilang mga minuto lang kung nagdadagdag na ba ito. At ayan, maligayang pagbabalik after fifteen minutes mga idol. Ayan, ang bilis po niya nag-charge mga idol, nag fifteen percent siya kaagad. So hindi po original ang charger na ginamit ko. So kapag original nito ay mas mabilis pa po siya mag-charge. At sa schematic ko lang po siya charge mga idol. At ayan, antayin po natin magbukas. At tingnan natin mga idol, wala, hindi na po natin talaga dinidiinan at talagang nagnormal na po ang charging. So ito po yung repair mga idol na best trick sa mga ganitong unit na kapag dinidiinan lang, hindi nagcha-charge. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, nagcha-charge na po siya, hindi na po siya maluwag kahit galaw-galawin mo ang charger. Isang salpakan lang, gagana kaagad. At ayan, tingnan natin yung settings ng battery. At ayan, nagcha-charge na po siya mga idol, wala na pong problema. At sana mga idol, nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema at one hundred percent tested po ito sa mga ganitong model mga idol. At sana isupport nyo po ang ating channel. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong palaging panonood.